Guys, welcome to my vlog. So, sumahod tayo sa YouTube. Uh, need nating kumain. <laughs> And kumain kami sa Jollibee but um, only Ganggang here.
Very good.
Ganggang.
Hi!
Ami! Shout out, Grandpa. Then, Sisi. Where is Sisi? Yan si Sisi. Wow, Ken and Bia was in the house because ayaw nila.
Kim kasi Kim! Tawag niya Kim.
Kim, Kim and Ken. Yan kay Sisi yan.
Mm, give me this.
Ayan po ang aming food. Ah, ah, hindi na po kami magluto ng dinner kasi ano, nakakatamad.
Uy, meron na ako. Na.
Mapaayos nga.
Oh, ang laki ng chicken niyo.
Okay, wait. I'm do vlogging.
Padala ka ng chicken niyo.
Mama! Hmm.
So generous.
Paayos! Mapaayos! Mapaayos!
Hanggang she loves it spaghetti. She, di-
Yeah, I really love spaghetti. I don't eat chicken.
she didn't love chicken, guys. So, only ano, mm Wala po tayong stand.
Only spaghetti. Ba't di mo kasi dinala?
Naka, I, I, I forgot. I don't know if I'm doing vlog here. Huwag mong sagiin para hindi matapon dyan ko ilagay ang aking cellphone. <laughs> Pag natapon, patay.
Saan? Saan mo isa Mga plastic lang yan.
Ah, dito. Iinumin ni Ami eh.
Yung sa'yo.
Ito yung kay Ami eh. Okay. Lagay muna natin dito. Wait lang kasi iayos natin si Ami. Kailangan ko mag-vlog kasi i-upload natin.
Thank you sa libre.
Ayan. Sino bang naglibre?
Si Mama.
Ate mo.
<laughs> o, kulang po kami, no? Nolan was not here.
Si ano yung pala na libre?
Maybe I give uh, also Nolan, ano.
Wala akong pera.
Okay.
Mamaya na yung kulang kumi sa'yo ah.
Sige na. Uy, sisi, gusto ko yung ano.
Yung 11 mo.
Ano yan sa'yo, Thai part? Okay lang.
Bread daw sa kanya.
Where is your rice? Oh my God. Urong mo muna yung drinks mo. Doon mo ilagay. Doon mo ilagay yung drinks mo. Ah, I was there at McDonald's to buy the APU ata yan eh.
Hindi sa babae. Yung sila na.
But no, ano, no Happy Meal in McDonald's.
Hulaan.
O you eat it na.
Harot! Harot!
Pag hindi naubos, o dadalhin sa bahay.
Di ba yung kaya ubusin, me?
Hindi na niya kayang ubusin.
Pahinga na lang ako, me. Ng chicken.
O, kumuha ka.
Tama.
Gusto ko spaghetti.
Ha?
Kunti lang. Kunti lang.
Patikimin mo daw siya ng spaghetti. Hindi man yan kumain ng spaghetti. Habi, patikim nga. Is, ano lang.
Aha na. Aha na yung ano.
Huwag mo lagyan cheese.
Kutsara lang.
Yeah!
Kutsara no. Kuya, wag sa akin.
Hindi nga niya ilalagay.
Saan? Saan mo ilalagay?
Ako na nga eh. Titikim lang siya kung...
Sa'yo na lang.
Oh, ayan na, ayan na. Nga nga.
She don't like spaghetti, guys.
Hindi ko tinitikman natin.
Na, masarap yan.
She didn't like.
Masarap.
Ah, sarap ba? Mo, eat na. Ayun na.
Susunod, bibili ako.
So,
Di mo in-open ng gravy niya.
ah, ay, oo nga pala.
Gravy niya.
Oh, ito na. Ganyan din si amin, nagsawsaw sa gravy. So, eat, um, eat, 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 let's eat. Mamaya na lang yung kuplot ni Sisi.
Hala!
Walang ano.
Nahulog!
Ano nagainom na. Okay lang, wala pang 5 minutes. So, tingnan niyo si, ayan, Ganggang. You say hi to Grandpa Ganggang and Sisi.
Mm.
Hi, Grandpa. It's so yummy here in Jollibee.
Yummy, yummy daw ang Jollibee.
Wala sila sa Jollibee.
Okay. Let's eat, guys. Hindi na po tayo mag... Sino? Sana pag malak...
May Jollibee ba?
Sino?
Ay, ibang bansa? Kay Grandpa?
Ha?
Kay Grandpa, may ibang ano ba sila?
Meron na.
May Jollibee din?
Wala silang Mac Jollibee. Malayo daw. McDonald's ang hilig ni Grandpa.
Amak ko.
McDonald's. Shout out! Shout out! 71! 71, hello!
Yung ibang Amerika, Pil- Pilipino.
Pero nga ito na.
Hello, Grandpa.
Tingin na balat na.
Let's eat.
Hoy, sino naglagay dito ng sisig ko?
Ano?
Hindi dito. Konti lang.
Bawal kasi ito yung balat.
Oo, Diyos eh. Grabe, sa lechon lang yun.
Ha?
Sa lechon lang.
Sige, ba't hindi kayo tumutulog doon?
Saan?
Sa bahay.
Saan ito ko pinatulog si Lily sa kabila?
Hindi. Kagabi.
Hindi kami natulog kagabi ah.
Wala si Papa niyo.
Saan ka?
Hindi mo kami nakita?
Kasi,
Katabi mo si mama pati si Bea.
mm. Ma, humihingi si ate ko.
Andyan kay Sisi, mamaya na. Nakasandal pa. Kailangan ko munang mag ano. Mm.
Ba't take out na sila?
Wala sila eh.
Take out, take out.
Dahil naalala ko yung kompleto din tayo nun.
Tayo ni Nolan.
Yung tayo, hindi yung tayo nila Ken.
Ne?
Yung tayo nila Ken, tapos bumili, eh, nung nagdala ka ng kaldero, tapos umuwi ako na maaga.
Ah, yung birthday.
Ayun yung nadilit, di ba ta?
Mm. Yung may kaldero.
Mm.
Si mama, si mama nagla-live.
Oo, umuwi ka na
Mm, kumana ako ng kaldero. Si mama tutuwa.
Tapos pag-uwi ko din ng kaldero. Kaya nga yun.
Tapos nadilit yung mga video ni tita.
Eh, huwag mo Malaki.
Ito oh.
Dito na.
Malaki akin eh. Bigyan kita.
Akin to ah.
Matapon yung tubig. Oh, masarap kainin pag mainit pa.
Ano ko naman binigay mo?
Malaki din naman itong akin kung lang yung rice.
Ang gusto ko lang ito. Nilalagyan ko lahat.
Hindi, dapat nag-extra gravy ka.
Ito lang.
Sino nag-spaghetti?
Siya.
Ma, kuha ka pa ng gravy.
Hindi nag-extra gravy?
Pwede naman humingi eh.
Pwede ba?
Mm.
Ako may bayad di ba kayo?
Uy, di- punta ka sis eh. Walang bayad dito.
Tangi, may bayad yung ilaw.
Mm, tara. Dalawa, walang bayad.
Hmm, kung huwag mo ubusin sa akin, ito kasi.
Lagay ko lang. Papahingi natin kay Sisi. Uy, papahingi nga natin ng bago.
Dalawa ha.
Dal oh, dalawa sa'yo, Sisi, sa'yo.
Sa'yo din.
Ma, dalawa.
Oh, libre lang yan.
Huwag na lang.
Walang bayad.
Iya.
Ito na nga.
Iubos mo sa akin eh.
Kukuhanin nga eh.
Kukuha ng bago. Ayan.
Ito nga eh.
Isa lang sa akin. Gusto ko dalawa kasi lalagyan ko dito.
Oh, ito, lalagay natin.
Ayan na. Lalagay. Hindi pala dalawa.
She loves gravy, guys.
Narinig niyo? Narinig niyo?
Gusto mo na kayo mo.
Malakas ako pag nilagyan ko yung gravy sa kanin.
Naalala mo yung tayo paninulan, gang, no?
Paano, ang dami niyang in-order nun. Sa Antipolo tayo nun eh.
Oo, no?
Halos sumakit na yung tiyan ko nun. Ang daming nag-order.
Dami natin, oo.
Ako, hindi ko na maubos. Sakta na sa bigla mo na.
Ano na?
Ano na? Mm. Okay na ba?
Parang to.
Oh, ito na. Yummy chicken and Jollibee, guys. Walang makakapantay. Hindi magagaya yung sauce ng Jollibee. Alam ni Nolan paano gawin to eh. Ay, ano. Yung nakaano ng Jollibee, Laguna. Yung, yung, yung red ribbon, yung green, alam ni Nolan yan. Malaki.
Nasa sila Laguna Nolan, nakapasok sila doon. Pag pumasok, pag pumasok ka doon, akala mo nakasuot ka ng parang doktor. Tapos may ano sa, ano.
Royal Cargo naman ito, ito mama. Royal Cargo tig.
Yung nagkakabit pa, nasa smart pa, 5G internet pa si Nolan. Yun.
Kasi yung
Maalam niya naman ma kung saan ang galing.
Ang.
Yung spaghetti sauce. Alam ni Jose.
Saan?
Sa Delimondo.
Ha?
Yung corned beef ng Delimondo.
Hmm?
Sa kanila galing yung spaghetti sauce ng Jollibee.
Mahal din naman yung corn beef na yun eh.
200.
200 plus.
Oo, mahal yun.
Sulit na.
Yun yung mga, mga masasarap na corn beef like your foods. Mahal yan.
Yung Highlands. Yung kay Papa, di ba may binigay kay Papa dati yung mamahaling corned beef?
Highlands. Hmm, yung Highlands.
Yung Highlands yun eh.
Parang ngayon hindi naman si ano,
Sino?
si, ano, si Marcos. Ubusin mo yung kanin mo, ha?
Nung Marcos.
Gusto mo pang kanin mo?
Kakain mo na kay Mama, tingnan si Mama.
Kaya mo? Naubos mo?
Inuubos ko pag may gray.
Ah, yun na.
Gravy sa ano ko.
Ayan na nga.
Lahat na lang yan ang tanggal.
Oh, sige, sige, sige.
Dito mo ilagay.
Oo.
Dito mo ilagay.
Wala na pala akong kanin. Kutsara kasi gamitin mo. Tatanggalin ko na lahat. Hihimayan ko siya guys, hihimayan. Di pa nainom ni Chisi ang kuklot niya. Dapat pala nagkuklot din ako. Ubusin mo ha.
Diyan mo lagay.
Kaya mo pa to?
Ay, ito nga, pag may gray. Gravy sa ano ko, pagkain. Nalasa ko tuloy yung chocolate.
I love Jollibee guys. Pag ako kumain sa Jollibee, ano yan?
The best. This is the best.
Sagad sa buto.
Basta di na kaya.
Sino? Ano hindi na kaya?
Sagad sa buto.
Tayo yung chicken.
Ma, yung mga ano lang balat-balat din.
Oh, sige, oh, yung balat, balat. Ubusin mo yan ah.
Lahat ng balat.
O, ayan na lahat ng balat.
Mmm, sarap. Mmm, sarap.
Ay, 15 minutes ko lang, Jose.
Nauuhaw na siya, wala siyang tubig, oh.
May ay.
Ayoko na nga.
20% daw. Mm.
Sabi sa'yo, ayoko ng chicken.
I forgot. Dapat pala yung akin, hot and spicy.
Ang maanghang.
Mmm, masarap yun eh.
Ma, naalala ko dati nakita mo si tita niya sa Jollibee doon.
If I eat Jollibee, even the bones, I eat also. <laughs>
Ang sarap!
Because that is until the bone.
Malapit na ako ba?
Oh my God, naubos ko na! Huwag maubos!
Ikaw ba?
Wala, hindi ko na nakain ulam.
Hindi na po kami maghapunan, guys.
Masakit na nga tiyan ko ngayon.
Hmm?
Nagtatay na naman.
Bakit ganun ka? Oh.
Kanina din, nung umaga na ano. Habang sinusukatan ako ng toga. Umano na.
Ba't may sukat? Kailan makuha ang tuga?
Nandiyan na yung toga ko ah. Nilagay ko sa drawer.
Nakasukat?
Sa may cabinet na malaki niya nilagay.
Sa may cabinet na malaki.
Tanggal nga yung pinto eh.
Bakit nilagay mo? Pwede namang ano, nasa labas wala namang ano.
Saan? Mamaya mamuha ng daga tapos puti ng daga.
Buti naman pinailaw nyo.
Ang ganda pag inailaw.
Ako na ayaw ng ilaw.
Sabi na nga, may birthday sa taas eh.
Ayun. Hindi mga estudyante yan.
Pag naging ita, pag-ibig.
Deserve na yan.
Ang daya ni Jenna May. Siya pa naman yung leader doon.
Bakit?
Pag sumasayaw.
Alak, ang laki na ni Shane, no?
Sabi ng... Hmm.
Yung anak niya ate, ano, DJ.
Oo, dalaga la.
Oo, malaki na.
Uwi mo na to sa bahay.
Kainin mo na yan. Hindi mo na iuwi-uwi sa bahay. Ah, ah, di mo maubos?
Pero malibigay.
Hindi ko nga maubos sa katanasan ko.
O, sige. O, sige. Hindi na dyan.
Kaya mo kasi ubos niya yung kanin niya. Kalat niyo naman.
Ang, sa- ang sarap kaya ng kanin.
Bitin mo yan.
May lang tres. Baksak.
Ikaw naman hihingi ng sauce, di. Para may madala na sauce, ano.
Meron ako suso.
Asan yung takip niyan? Ano?
Malay ko.
I-take out na daw yung sa kanya. Kasi hindi na niya kayang inom, ano.
Ang hila.
Kanay.
Mm, Ititik out ko yan.
Kuhanin mo na yung kay Sisi, akin na yung ano, yung, yung ano, gang, akin na yung karton, ilagay nyo.
Ano ba to?
Kuhanin mo yung kuplot. Kuplot, mm, landalan ko dali.
Ah, ito?
Ay, uy, ginoo. Sige. Diba?
21st and
Hindi na po kami maghapunan, guys.
Sino may gravy pa? Share Pagsawan ko lang ng fries.
Kinukuha ko talaga yung chocolate dito.
Ako din.
Ganyan kami, sinisip-sip namin.
Nagaganyan na.
Tanggalin mo nga. Uy, yung ice cream, sayang yun.
Mauuta ko. Yung, dapat gi- ginanito mo kasi, Mi.
Thank you.
Inano mo muna yung ice cream.
Oh, dali na, malapit.
Kinutsara mo.
Eh. Wow.
Yummy.
Ang sarap.
Wala na yung tissue.
Ayun, ang daming tissue.
May ice.
Sarado mo yan, ma.
Mamaya na dalhin mo yan doon.
Hindi, kasi ito kasi sarado mo. Ganito mo.
Mamaya na, di pa nga ako tapos eh.
Hindi ka pa ba? Tapos ka na.
Hoy, pag kumain kami ni Ami sa Jollibee, nililigpit namin yung pagka, ano.
Niligpit niya na iba. Kala ko ayaw mo ligpitin eh.
Oo, hindi kami katulad ng ibang kumakain sa Jollibee, guys. Kami, parang nasa bahay. It's like, it's like I, I am at home. I'm also fixing the box of the Jollibee.
Mm.
Painom nga, may. Meron pa ba?
Wala, wala na.
Asan yung straw?
Mm, mm, mm.
Wala na.
Ano tubig?
Tinakip mo pa talaga sa vlog ko. Ra- mm.
Mama!
Yan pa, little, little Inday eating the ice cream. Dapat pala nag-order tayo ice cream.
Ayun, no, Sunday, tag ano lang, 15. 12. 12 ba 15?
Mahaba ng pila. Hayaan mo na.
Yung sunod na, uwi na. Tapos na yan.
Para din akong bata. Wala na ba?
Meron pa sa baba.
Kaya na natin.
Uy, wag mo.
Uy! Uy! No, wala na.
It's like a, <laughs>
Um, mamili ka pa kasi ng ice.
and I, it's like it's like a kid.
Yun.
Tanggalin mo yung ice. Isalin mo dito yung ice.
Wag, wag na. Kakalat dito. Mukhang turuan talaga. Ako na, tusukin natin dito.
Isalin mo yung ice dito. Dito mo isalin, no?
Susubo ko dito.
Para makain mo yung chocolate sa ilalim. Nasalin mo yung ice dito. Yan. Lagay Yan na, yan na.
Sumama pa sa baho na buang na.
Ulan, ulan din na.
Nilahat mo na.
Sabi ni ate kan eh.
Oh, ayan na, yan yung chocolate, diba? Sa ilalim.
Ang akin na.
Mm, mama naman oh. Wala kong bata.
Uy, ito pala dadalhin niya. Ipasok niya dyan. Huwag na itong plastic mo. Hindi niya naubos, guys. So, kakain yan siya sa bahay. Di na kami magsaing. Tapos, manghingi na naman ako kay Bea. Ilagay mo doon. Baliktad pala ito.
Ikaw naglagay? Nakakasya ka ba dito? Patay.
Tingnan mo si Little Inday. Oh my God.
Ay!
Nilinis talaga.
Nag-alboroto lang naman siya.
Ligpit nyo na yan, yung mga baso, idoble nyo. Asa na itubig ko to?
Iniinom ko pa to ah.
Pwede to?
Oh.
Naiiwan mo to. Sige mo.
Ilagay nyo dyan.
Ar.
Uy.
Excuse me kasi.
Fixing guys kasi need natin i need natin iligpit yan kasi ganyan talaga.
You need to lick, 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 lick.
Ganyan talaga kami kumain sa Jollibee.
Don't body.
Akin na, akin na, akin na. Uy.
Ah. Nilinis ako dito sa table car.
Nasa may table.
Oy.
Eh. Oh, baliktad pala.
Kailangan malinis pagdating ng ibang tao dito.
Yung iba nalala ko may meron pa sa upuan nakalat ng pagkain.
Sana. Oo, tapos nagkakalat pa yung may mga anak sila.
Uy, may, ba't may tubig doon?
Ilagay mo na dyan. Okay lang, ilagay mo na.
Sige lang, sige lang.
Wala nang iinom.
Teka lang. Ano, alis yan. Ako na, wag mo na ipunas yan.
Tara na!
Wait lang, saglit lang.
Gabi na oh!
Ano?
Naantok na tuloy ako.
So guys, uh, John, ayan na po. Thank you for watching. Bye-bye. Let's go. Bye-bye na.
Bye! Busog na ako.
Bye. Uwi na po kami. Going home.